Believe kay ko ani ako mga kuan day, mga haters day ba. Mm. Mga perfect kay sila day. Ang ilang ipirmi ibasa ko aday, ang ako ang kaagi sa una nga bati daw kay kugnaon, pobre daw kay kusanan, elementary ra daw ko day, tanan bla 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 bla. Gipanggawas tanan mga baho ba kanang nangi nangukay ba? Ngana, ngana ko kay special diri social media. Mm. Gamiton nila against sa kuha, ako mga laki sa una. Unsa day nang a day my life asa burikat naabot sa Amerika. Bugo man ka, burikat gani nga naabot sa Amerika. Uh, gipangukay nila iday, kulang pa na. Duha ra man na imong gipost nga laki, twenty man to kabuok. Oh, grabe believe jud kay kuan ni nila. Ay, pila kay sweldo ani nila, no? Palablaban lang mo dayot. Maminutize ra lagi mo. Kani pong uban. Please, i-report ni si Cindy, i-report na to ni nagpatabang ang animal, isa ra gay. Isa ra man ko. Isa ra ko dahil di ko nimo kaya, mao nang nang-recruit ka. Ah, community of the haters of Cindy, Cinco of the Burikat of America. Kuyawan. <laughs> Grabe, believe na siya ko ano yung mga animal, gano'y. Natapad, di daw sila ganahan sa kuha. Pero natapad ang mga animal. <laughs> But, seriously, thank you kayo. Love kay tamo, bahalag mga haters mo diha, love kay tamo kay dili tungod ninyo, dili ko maabot ani day. Di ko maabot nga ni nga daghan na mo interview nako yot, pagulig Pilipinas yot. Oh. Giatay oy. Believe jud ko ani nila, no? Di pala laban lang diha day. Laban lang di daw siya ganahan ako pero sigig post. Sigig post ako ah. Tawgon ko nila liar. Unsay tawag ani nila? Oh. Unsay tawag sa inyo day? Gikaon na mo sa estima sa inyong pagkasuya sa ako ah. Pero okay ra gyud na day kay di man ako may ma, ako may mutaas, di man kamo. Padayon lang diha. Kato pang uban nag-apil-apil sa isyo, pa ignan pod. Ay, don't worry day, ma-monetize ra lagi ka ni Meta. Salig lang. I-set up na dadaan imong settings kay man lang. Mm, pandugang nimo day, pampalit nimo kuan diha unsa-unsa. Oh, but I'm so grateful and thankful you guys. You hate me but you like me to watch my show. Mao ra gyud na akong ingon. You can do whatever you want there. Gamiton ninyo ako mga kaagi, ako mga laki diha. Wag na ipik nako. Kay mao na akong giingon. Isa ka burikat abot sa Amerika. Porto tipid yun day. <laughs> Pati ka buka ni Jud trenta ka buka ni Totoy. <laughs> Laban ang diha day. Okay, laban ang diha, laban. Mamonetize ra lagi mo. Ang mga animal, mga piling perfect. Oh, hadlok man din sila. Perfect kay sila. Ako lang lang gibantayan. Mga perfect kami sila. Grabe makakomment sa kuha. Mga perfect sa kalibutan. Nasila, nasuya sila kay way ni habal nilang foreigner. Ako kay daghan man ko day. Nasuya sila day. Gamiton na nila against me. Lolo. <laughs> Mao na akong pero may story social media. A day in my life as a burikat naabot sa Amerika. Oh. Oh. <laughs> Paningkamot, ingon pa sila tabangan daw ko nila report. Go! Pagdali, mangirecruit ta gyud mo ay. Gabi na ako nakita rin nga post nga please i-block na to ni si Cindy kay bastos kay baba. Nasuya man. Tuya man kanako. Nang nang recruit pa gyud ka diha, ang imo pong gipang recruit pareha po nimo utok. Sus, Ginoo ko te. Tabalo-ulo ka. Wait sabi kay mo turjak na pud mi.